Butang ng bol.
Ayan, guys. At ayan guys, kukuha kami ng kahoy, guys. Ayan guys. Oh.
Parang luwagan oh.
Ang daming parkata dito, guys. Ayan. Dito nang galing yung kuryente namin, guys. Ayan, dyan galing yung mga kuryente namin. Ayan guys, ang daming parakata, guys. Asa? Uban ko. Ah, nadalon. Ayan. Ayan guys. At asa ni mo dalon pita?
Luwagan tagak mo ni kuan bol. Hello guys. Sawan ko guys nga. Buotan. <laughs> Sa puton pero buotan. Sa puton eh guys pero buotan eh.
Ayan guys.
Biya gusto nang usawa guys kay buotan man.
Ay, dong. Ayaw ba? Ayaw ba? Huwag na kayo huwag ang videohan. Ayan. Ayan guys, kukuha kami ng kahoy doon sa baba, guys. Panggatong namin guys kasi konti lang na yung panggatong namin. Wala na kaming panggatong, guys. Di ko kanang sa kapaa ba.
Nga na magkuan na ilang gikuan na. Kahuyo kan ni ito agarwon.
Lapnisan?
Ano
Yan, lapnisan.
Kay nang sugod ba nagmutmot.
Sa paguna-guna ni mo no.
Hindi pa ko man naguna. Sakan na ko ba? Siguro diri ako no.
Mambasig ko na. Bang.
Di ba, Plong, makaon man ni Plong, no? Ayan, guys. Yan, hantutok na, guys. Makain pala to, guys. Oh, ayan, masarap to, guys. Tapos yung bibig mo, guys, mag-violet violet. Ayan. Hantutok na to sa amin, guys. Ayan, no. Masarap to, guys, matamis. Ayan, guys, yung kahoy. Uy, kadako man dai na. Mo na imong guyuron? Ayan, guys. Kuha siya, guys, ng kahoy. Guys, ang ganda ng view, guys. Oh, ayan. Ayan, guys. Ang ganda ng view, guys. Ayan. Yan, guys, nabali to sa hangin, guys, yung bagyong ano, guys. Udong, ah, unsa tong bagyo ha? <laughs> Di na gahi man na, Plong. Dako pa gani. Ha? Ayan. Guys, nabali to, guys, sa bagyong Opong, day ay Opong, dili Udong. Opong. Yan, guys. Ang dami. Ay! Kadako man na. Plong. Balik ka. Ha? Ipadaplin kay. Balik ko na kang kuno niya. Ay ano lang, guys. Iwanan mo niya, guys, at babalikan niya mamaya kasi nga ano. Yan, guys. Para may ano kami, guys, may panggatong na kami, guys. Ayan. Ayan, guys. Yan, ang daming kahoy dito sa amin, guys. So ayan, parakata, guys. Yan.
Duha dito may ang gusuron. Ulit na ka na ini.
Ayan, babalikan na lang daw niya, guys. Yung isa lang yung ano niya. Kunin namin, guys. Ayan. Ayan, guys.
Luwag lang ito tadi.
Ibugot nimo? Masilong ta. Silong ta sa landong oy. Yan, guys, oh, yan siya tinarbaho yan, guys. Ayan. Yan, guys, oh, ang ganda na ng ano namin. Pero hindi pa siya simento, guys. Ano lang siya. Yung ano baga, guys, yung buhangin. Yan, guys, oh. Ayan. Yan, guys, ang ganda ng ano, guys. So dito tayo, guys, sa landong. Sa landong sa walang init. Baka may snake dito. Ayan, guys.
Isa man na plong?
Wa na buyawan diha.
<laughs> Isa man na plong? Si?
Kulon.
Hmm.
Oh.
Iyan ang asawa?
Diding. Bitbito ni mo ni.
Ilabog na ng karton.
Wala kayo makukugtan ito. Pero yan. Mari yan. Mahugbong ng mga bul. Pigo.
Aray ko. Aray. Oh, Ginoo. Yan. Yan.
Ang balik ko na ito na. Lakot.
Eh, balik. Ayan guys, at alis na kami guys.